Hello everyone! Ayan, kumusta po kayong lahat? At Merry Merry Christmas po once again. At dahil nga po holiday ngayon, kailangan special din po yung ating gagawin. At dahil nga po marami kaming harvest ng mga gabi nitong nakaraan mga kalalabs, tinira po namin tong mga to para po sa gagawin naming kalamay. Yes po mga kalalabs, kalamay po sa gabi.
Ayan po.
Kung nagsasawa na po kayo sa mga sapin-sapin, sa mga biko, ayan, at sa kung ano pa mang pong mga kalamay yan, ube halaya, ayan, try nyo na po ito mga kalalabs. Gabi naman po ang ating ibibida mga kalalabs para maiba naman po.
Siyempre.
Siyempre, nilinisan na at binrush pa po yan ng aking Papa Dear mga kalalabs para naman po matanggal yung kanilang mga lupa-lupa. Taknay do. Ay 3 oras din po pala namin pinalamig yan mga kalalabs bago po balatan ng aking Papa Dear para naman po siguradong wala na pong init na madadama ne taknay do. Ay nakalimutan ko rin po palang sabihin, syempre pinakuluan po natin yan ng bonggang-bongga mga kalalabs, takanay do. Ay syempre hanggang sa lumambot.
At
Habang binabalatan nga po ng aking Papa Dear itong ating mga gabi, ayan sinisipat-sipat ko naman itong mga dahon ng saging na masyadong matataas at wala po yung may-ari, kaya naman po improvise, takanay do. Siyempre, pwede rin po tayong gumamit dyan ng aluminum foil mga kalalabs pangbabalot sa ating bilao.
na
After nga po natin kayurin at lasawin po yung ating mga gabi dyan mga kalalabs, pwede na rin po natin siyang isalang pero sa mainit lang po na apoy.
habang
Habang hinahalo-halo nga po natin dyan ang ating gabi mga kalalabs sa mainit po na apoy, ay pwede na rin po natin unti-untiin din ilagay yung ating cream. Ayan, creme de masada nga po pala yung ating gamit dyan at hindi na rin po kami naglagay ng asukal dahil po yung tamis ng creme de masada ay sapat na, takanay do. At kung hindi nyo po prefer yung creme densada mga kalalabs, pwede rin po yan sa gata. After nga po ng halos mahigit 45 minutos na pagmemekos-mekos po ng aking Papa Dear dyan, ayan, nakuha na rin po niya yung ganyan texture at kulay. Ayan, at pwedeng pwede na po yan isalin sa ating nakaprepare na bilao mga kalalabs.
ay.
Ayan, spread-spread lang po yan hanggang sa mapuno po yung ating bilao. At makalipas nga po yung 2 oras dyan mga kalalabs, finally po matigas na po yung ating kalamay sa gabi. Takanay do, busog na busog po ako dyan mga kalalabs dahil sinimot ko po yung pinaglutuan. Takanay do.